Naglabas ang F K M Philippines ng bagong motor na kamukhang kamukha ng Yamaha Aerox pero one seventy-five c c ang engine. Samot-saring reaksyon ang nakita ko sa comments section ng post ng F K M. May mga natuwa kasi mas mura siya kaysa Burgman Street one two five. May mga nagalit din kasi kopyang-kopya daw yung Aerox. Pero ang pinakapumukaw ng atensyon ko ay yung mga comments tungkol sa pagiging air-cooled lang nito. Bakit hindi raw ginawang liquid-cooled? Naturingan daw na one seventy-five c c tapos air-cooled lang. Buti pa raw yung Yamaha M X I at Honda Click. one twenty-five c c lang pero air-cooled. Super init daw ng one seventy-five c c engine kumpara sa one twenty-five c c engine kaya kawawa daw ang makina dahil sobrang init sa Pilipinas. Ano ba ang tunay na dahilan kung bakit may mga engines na air-cooled lang at may mga engines na liquid-cooled? Bago ko simulan ng discussion tungkol dito, gusto ko lang linawin na hindi intensyon ng video na to na ipagtanggol o i-down ang anumang modelo ng motor na gawa ng sino mang brand. Ang purpose ng video na to ay para ma-address ang misconception ng mga riders tungkol sa pagkakaroon ng air-cooled at liquid-cooled na motor. Yung Yamaha Mio i one two five na may compression ratio na nine point five is to one, air-cooled lang. Yung Honda Click one two five i, may compression ratio naman na eleven is to one, liquid-cooled yon. Yung Yamaha M X I one two five, may compression ratio na ten point nine is to one. Hindi nalalayo sa compression ratio ng Honda Click one two five i. Liquid-cooled din ng M X I. Ang basihan ng pagiging air-cooled o liquid-cooled ng isang motor ay nakadepende sa kung gaano kainit ang working temperature ng engine nito. Malaking factor naman sa working temperature ng isang engine ang tinatawag na compression ratio. Ang iniisip ng karamihan ay kapag mas mataas ang displacement, mas mainit din ang makina. Well, that's not necessarily true. Kung sasabihin natin na dapat liquid-cooled ang isang one seventy-five c c na motor dahil yung Yamaha M X I at Honda Click na parehong one twenty-five c c lang ay liquid-cooled na, well, mali yung analogy na yon. Kawasaki Barako one seven five is waving. Air-cooled lang. Partida, wala siyang fan na nagpapalamig sa kanya gaya ng mga scooters. Umaasa lang ang Barako sa bigwas ng hangin kapag tumatakbo yung motor. Pero kapag nakahinto siya, walang hangin na nagpapalamig sa kanya. Pero kahit hindi liquid-cooled ang Barako, kahit babad siya sa katirikan ng araw, kahit babad siya sa traffic, kahit puno siya ng pasahero, kahit madalas ay nasa mid to high R P M siya dahil sa mababang gear niya, kahit maghapon ng pasada, hindi siya basta nag-overheat kahit hindi siya liquid-cooled. Yun ay dahil ang compression ratio ng Kawasaki Barako ay nine point three is to one lang. Mas mababa pa kaysa compression ratio ng Yamaha Mio i one two five. Mas mataas ang compression, mas mainit din ang working temperature ng isang engine. Para mas maintindihan ng iba, gawin nating reference to. Ang compression ratio ng mga gasoline engines ay karaniwang nasa eight is to one hanggang twelve is to one. Ang karaniwang compression ratio naman ng mga diesel engines ay nasa fourteen is to one hanggang twenty-five is to one. Yun ang dahilan kung bakit hindi gumagamit ang diesel engines ng spark plug. Sapat na ang init ng compression nito para mag-self-ignite o sumabog ang air-fuel mixture sa loob ng combustion chamber. So hindi porke mas mataas ang displacement ay kailangan ng liquid cooling system.
Bakit mo gagawing liquid-cooled ang Kawasaki Barako if the bike was built to endure? Bakit mo gagawing liquid-cooled kung ang purpose ay mababang maintenance cost? At bakit mo gagawing liquid-cooled kung hindi naman kailangan? So tigilan na natin ang diskriminasyon sa mga air-cooled na motor. Dahil kung real talk lang ang pag-uusapan, yung mga motor na naka-liquid-cooled, kapag ginawa mong air-cooled yan, hindi sila uubra sa patagalan ng biyahe kumpara sa mga motor na mabababa ang compression ratio. Kaya nga nag-overheat pag natuyuan ng coolant. Yung mga air-cooled, forever walang coolant. Partida. Hindi ko nilalahat ha, pero yung mga riders na may motor na liquid-cooled, huwag tayong aasta na para bang luxury ang pagkakaroon ng liquid cooling system. It's not a luxury. It's a necessity. Kailangan. Eh kung gano'n naman pala, bakit hindi na lang ibaba ang compression ratio ng lahat ng motor para air-cooled na lang lahat? Mas simple at less gastos sa maintenance. Well, higher compression generates more power while being more fuel efficient. May pros and cons ang pagkakaroon ng mababang compression ratio at may pros and cons din ang pagkakaroon ng mataas na compression ratio. Pero sa hiwalay na video na natin yung pag-uusapan. Time.